Yan, isang mapagpalang umaga mga kamarites. Tayo ay wala munang reveal na foods. Tayo ay magugupit muna ng kauri. Dahil ang dade at ang ate kahapon ay ginupitan si Kauri, pero hirap na hirap sila. Samantalang yung mami, o, tignan mo. O. Ah, kain ka muna, o.
OA ka, kumukulog kahapon kaya nagwawala siya.
Ah, kain na dali. Ah, magpapakain muna tayo bago tayo ulit manggupit-gupit.
Natatakot siya sa kulog.
Ayan. Okay. Pagkayari nito, magugupit na tayo ulit, ha? Pag di ka nagpagupit sa akin, kukunin ko yung razor ng daddy mo. Yun ang panggugupit ko sa'yo. Sige. After this, we're cutting your hair. Oh, did you see your ano, oh, nail, oh? Ayun, oh, mga kamarites, ang natanggal nating buhok sa kanya. Okay. Pagkatapos nito, magugupit na tayo. Sige na. Ayaw mo na? Oh, go na. Sige na, gugupitan na natin isang mong paa. O sige, magugupitan na tayo.